Mas kilalanin natin kung sino nga ba ang nag-iisang megastar. Si Sharon Cuneta ay isa sa pinakakilalang personalidad sa larangan ng pelikula, telebisyon at musika sa Pilipinas. Isinilang siya noong January 6, 1966 sa Pasay City. Anak siya ni Pablo Cuneta na dating naging alkalde ng Pasay sa loob ng maraming taon at ni Elaine Gamboa na nagmula sa prominenteng pamilya sa Pampanga. Sa murang edad pa lamang ay nahasa na si Sharon sa sining ng pag-awit at pag-arte, at ang kanyang angking galing at karisma ang naging susi upang makilala siya bilang megastar ng industriya. Nagsimula ang kanyang karera noong 1978 sa edad na 12 sa pamamagitan ng kanyang hit single na Mr. DJ na agad na minahal ng publiko. Dahil sa tagumpay ng kantang ito, nagtuloy-tuloy ang kanyang paglabas sa mga pelikula, TV shows at concerts at naging isa sa pinaka pinagkakatiwalaan at iginagalang na artista sa kanyang henerasyon. Marami siyang ginampanang papel na tumatak sa isipan ng mga manonood, kabilang na ang mga classic films tulad ng Dear Heart, P.S. I Love You, Bituing Walang Ningning at Madrasta. Sa larangan ng kanyang personal na buhay, unang naiuugnay si Sharon sa aktor na si Gabby Concepcion. Sila ay ikinasal noong 1984 at nagkaroon ng isang anak na babae, si Maria Cristina Cassandra Concepcion, na mas kilala sa showbiz bilang KC Concepcion. Subalit ang kanilang pagsasama ay hindi nagtagal at kalaunan ay nauwi sa paghihiwalay. Makalipas ang ilang taon, muling natagpuan ni Sharon ang pag-ibig sa katauhan ni Francis Kiko Pangilinan, isang kilalang abogado at politiko. Ikinasal sila noong Abril 1996 at naging matatag ang kanilang relasyon bilang mag-asawa. Biniyayaan sila ng tatlong anak, sina Frankie, Frankie Pangilinan, Miel, at Miguel. Bukod kay KC na mula sa naunang relasyon, itinuturing na buo at malapit ang ugnayan ng kanilang pamilya. Sa kabila ng mga pagsubok na kanilang hinarap, nanatili si Sharon bilang isang mapagmahal na ina at tapat na asawa. Hindi rin matatawaran ang kanyang ambag sa industriya ng musika. Marami siyang multi-platinum albums at kinikilala siya hindi lamang bilang mahusay na aktres kundi pati na rin bilang isa sa pinakamahusay na mang-aawit sa bansa.
Ilang dekada na siyang aktibo sa showbiz at hanggang ngayon ay may malakas pa ring suporta mula sa kanyang mga tagahanga. Bukod sa kanyang talento, kilala rin si Sharon sa kanyang pagiging matulungin at mapagkumbaba. Madalas siyang magbahagi ng kanyang mga saloobin sa social media, kung saan ibinubukas niya ang kanyang puso sa publiko, mapakaligayahan man o mga pinagdaraanan. Sa kabila ng kasikatan, hindi niya kinalilimutan ang pagiging totoo at malasakit sa kapwa. Sa kabuuan, si Sharon Cuneta ay hindi lamang isang bituin sa harap ng kamera, kundi isang huwaran sa likod nito. Isang inang nagsusumikap para sa kanyang pamilya, isang asawang sumusuporta sa kanyang kabiyak, at isang artistang patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming Pilipino.